Yung gama na yung naglampas.
Kamutok na yung Dito, ayun, doon ka maglinis.
Masipag gayon eh. At na ang taga-bunot eh.
Dito, halika. Ala, ako na luklok.
<laughs> Wait.
Ako nang magbunot,
<laughs>
Ay, ay, oh.
ano ko nang gago na.
Kaya na kanya niya. Aray!
Ah, chef, oh.
Dito dyan kaya ko ko.
Ah, you make bunot-bunot there.
Ayan, ito magbunot ka na.
Ay.
Maris. Wow!
Ano po, magbunot na ako.
Ay,
<laughs> Ay, dito.
Magbunot na po.
ah, ko naman madali.
Video siya.
Apakan mo.
<laughs> Cute na. Ah.
Linis ka na, dalian mo.
Ah, dali, maglinis ka.
Tapos maghugas ka na ng pinggan.
Dali.
Yung labahin mo, ayun oh, katambak na.
Para
Sige, dali.
Tapos na, wait.
magpahinga naman si Mama Lina.
Tapos na. Tapos na, oh.
O, yan. Sino yung kapalit?
Dali.
Sino yung kapalit si Balina, no?
Oh, tapos na.
Maglampas na.
Jolene yun, Jolene.
O, ano? Napagod ka?
Ang dagdag yung bola, no?
Masalubsob ko gama ken.
Loba ka na, loba.
Claro.
Ano, ano ginagawa mo? Ma?
Dalian mo, tapos maghugas ka pa ng pinggan.
Tingnan natin si Wewe doon. Sila. Hmm.
Kabanglo mo pa mo.
Oh, Diyos ko, oh, mas...
Oh, oh, ay.
Ba, ginamat niya.
Oh, ah, akit nakalinis.
Arulo, oo. Ayan, oh.
Yung nga nga, akyat ko sana yun.
Oh, tayo ka. Tayo ka, wag mo nga bubuhatin yan, babagsak sa kuko mo yan.
Oh, bili niya ako maglampas eh. Oh, yan, sige.
Yan, oh.
Sige, ganyan.
Tingnan mo siya, eh. Bakit meron daddy yan?
Okay.
Magbunot siya mo.
Isa pa, baby.
Girlfriend ako sa friendster ko. Aka, hindi kan YouTube.
Mahilig ako.
<laughs>
Wow, one, two, three.
Dali mo, tapos maglaba ka pa.
<laughs>
Baba ko.
Bilis na, Wade!
Maghuhugas ka pa ng pinggan.
Ayun, sabi ng Nonoy, oh, bakit na
Ganyan ang magbunot. Tama, turuan mo. Si Ate Lina pa paano magbunot.
Oo. Papagkera, papagkera na eh.
Ganyan ang magbunot.
Kunin mo si Ate Lina natutulog habang yung, yung alaga niya nag, nagbubulot mo.
Naglilinis mo. Baligtad na yung buhay ngayon.
Oh, yan, oh. Papagala na na yung linaw, yan.
<laughs> Ate
Tapos linisan na na eh.
Oh, train niya.
Lina, ikaw. Ay, ay. <laughs> Tang out ka pa.
Ay, ay, wala yan.
May wala yan.
Ay, ito yun.
S M R.
Hindi mo.
Yan. Very good.
Ano yan?
Ay, ay, ay.
Ano? Messages, inbox.
Aro, Diyos ko, buri na tuklo na ipakindi.
Tayo ka, tayo.
<laughs> Tayo ko, hindi ganyan. Up, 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 up.
Oh.
Oh, ito. Apak mo. Apak. Apakan mo siya.
Yay!
Baliktad. Doon ka sa kabila. Baliktad yung paa. Ito dapat. Yan. Oh, oh.
<laughs> Kaya magalit.
Yay! Baby!
Up ka, up.
Jerry ka dyan. Style ko to, kanya style.
Up. Mm.
Ay, Diyos ko.
Oh, paano gagalaw yan?
Ako ang ko, kaya buka na.
Ayan. Aro, Diyos.
<laughs>
Ah, ah, hapa ka na.
Eh!
Hapa ka na. Lagay, malingat-ngat eh.
Sabi mo, oo, ano, wala akong loob, wala akong loob. Oo, mamaya.
Ano niya?
Malingat-ngat eh. Oh.
Ay, ay, may man pwede cellphone ko.
Oh, di mo.
Sige, ito niya, babalik kay Diba?
Ay, malingat-ngat eh. Ina.
Gusto niya kamay.
Ay, wala ko oras tumol. Ah.
Ah. <laughs>
Ano kay cellphone mo? Ano kay cellphone? Baka ka. <laughs> Tignan mo.
Hindi mo nervous ko, no? Kapagal na na.